Panibagong adventure tayo uli at na ito, sulit agad nagpakita. Naudog, mga kapaders. Buena mano, salamat Lord. Malaking sulit kagad. Lumayo kami ng lautan ngayon. Aban ko lang kung may mga isda man ditong panain at galing sa lakas. Na ito pa, sulit kagad. Pangalawang pana, mga kapaders. Buti at hindi malabo dito. Matyaga-tyaga ako dito, mga kapaders. Kasama ko ngayon si Kadawis Rico. Dalawang buso kami uli ngayon. May bagyo na naman tayo. Tatlo pati, mga kapaders. Wala nang sawang tigil ang kabagyo sa ating bansa. Gaya talaga pagbuwan ng amihanin, ilalabas ng mga bagyo. Naroon, mga kapaders, malaking bigan. Sinuot ko sa butas at hindi abot ng pana. Testing kung abot. Hirap mabidyohan kaya. Gitik, mga kapaders. Butit tinamaan din. Malalim itong butas na ito. Hirap makasuot, mga kapaders. Naroon yung pinanggalingan. Doon ko pinana sa pinakang ilalim, mga kapaders. Salamat Lord, malaking bigan. Pandaradagdag. Doon ko pinana, mga kapaders, sa pinakang ilalim na yun, na butas. Lalim. Maiksi pa ang pana ko. Butit nahuli pa rin natin. Malalaki ang bato dito, mga kapaders. Malalim pa ang butas. Na ito, isdang pula. Suga kung tawag sa amin. Pang-ulam, ay, nakabunot pa. Ito na laang, solid, lumalangoy. Pambinta, mga kapaders. Nasaan daw kaya ang kulambutan dito? Magpakita man lang sana kahit isa lang. Makabawi lamang sa gastos. Ito solid. Tinama sa parteng buntutan, mga kapaders. Ayos na ito, pandaradagdag. Ang ganitong isda, makapal ang laman, makubol. Masarap itong pinirito. Hanapan pa natin. Diyan sa parteng unahan. At na ito, may nakasuot, mga kapaders. Dungis or tapasan, mga kapaders. Urinis na may sungay para din surahan. Masarap itong inihaw o kaya daing. Ipapadala ko sa aking kapatid. Nasa Infanta, Quezon. Doon kaya sa kanyang binuburdingan, mahirap ang ulam, mga kapaders. At dito may nakasuot. Anong isdain kaya ito? Sinusungkit ko, mga kapaders. Ay, bibiya.
Nakatago pa. Sala, hindi tinamaan. Nasaan na kaya yung bibiyang iyon? Nakalayas mga kapaders. Dito sa butas. Uy, surahan. Malaki-laki ito. Tinamaan sa parteng palikpikan. Dugo na. Ayun na mga kapaders. Dumudugo na. Panghihinain na ito kahit gaano kalaki. Estimate ko dito mga 1 kilohan na ito mga kapaders. 150 ang kilo na ito. Sumabit pa sa nylon. Itong isang rubber ko. Pinandudoble ko yan sa aking pana pag malaking isda na papanain. Mayroon pang isda na solid, naroon, nasa unahan. Kasama ng pana. Uy, na ito. Alatan. Gitik mga kapaders. Ito munang inuna ko at baka makatakas. Ito solid. Medyo maamo lang mga kapaders, hindi naglayo. Kahit na espata na. Tamaan lang sana. Sala. Hindi tinamaan. Na ito, ulitin ko mga kapaders. Di ka na makakatakas dyan. Iba talaga pag may isda ang pana. Mahirap ipana mga kapaders, magalaw. Ito nga yung aming sinisisidan. Medyo malalim ito mga kapaders. 12 di pa hanggang 15 di pa ito ang lalim. Naroon. Tunong mga kapaders. Dagdag pang padala sa aking kapatid, pang ulam. Mahirap pa yung ulam sa Infanta. Nakatago pa. Tunong. Masarap itong pinirito mga kapaders. Sigurado yung aking kapatid, tuwa yung pag may isda na. Mayroon pa sa unahan, parang harang na solid. Hindi laman tinamaan. Sinalubong tayo mga kapaders, nabigla ako. Ulitin ko. Palapit. Magpalapit ka lang. Nakatalikod mga kapaders. Parang hindi tatamaan. Ito na lang. Bigan. Malikot din mga kapaders. Aroy! Ano ng mga isda ito? Ganyan talaga pag malaki na ang buwan, maliwanag na mga kapaders. Dinuplasan pa. Uy, sayang pa yun. Solid, bigan, sayang hindi nahuli. Ito na lang. Yun, tinamaan man. Pang-ihaw ng aking inakay bukas. Bibiya or tibos. Masarap itong iulam sa nilagang kanggos mga kapaders. Kaya laang wala tayong kanggos. At mayroon pang isa naroon. Lumabas sa butas. Bibiya uli. Tinamaan sa parteng hasangan mga kapaders. Bali dalawa. Sigurado na. Tag-isa na aking mag-ina. Paras bibiya ang ihaw nila bukas. Sayang mga kapaders. Baka yung kapitbahay namin may kanggos, manghihingi tayo. Hanap ulit tayo. Tiyaga-tiyaga. At na ito pa sa butas. Bibiya ulit mga kapaders. Ito naman sa akin. Malaki-laki ito. Parang surahan din. Maganda ang kulay ng corals dito mga kapaders. Buhay na buhay. Kaya may isda dito ay ganyan talaga ang bahuran tira ng mga isda. Maganda ang corals. Buti na lang at hindi ito natutuklasan ng mga dayuhan. Pag ito natuklasan, sigurado sira-sira naman ang corals.
Labas! Lumabas ka dyan! Mas malaki ito mga kapaders. Mga kalahating kilohan na ito. Malaking bibiya or tibos. Lipstickan kung tawag sa ibang lugar. Ayan, sigurado na ito. Dito sa amin, ang kilo na ito, 70 lang mga kapaders. Dito sa amin sa isla, wala ditong mahal na bintahan ng isda. Mura lang mga kapaders. Pinakang mahal, 150 ang kilo. Tunong. Pang-ulam uli mga kapaders. Magaraganda ang sukat ito ng tunong, malalaki. Ito ang katamtaman laki ng mga kapaders ng tunong. Ito ang matakaw magsibad sa mga parakawil. Mahilig. Mabilis lang lumaki ang buwan natin ngayon mga kapaders. Maliwanag na naman. Kaya ang isda medyo mailap. Kaya pag nakakita ng isda, pabilis na lang pumana. Nasaan kaya dito ang isda? Dito sa butas atin silipin. At baka may nakasuot. Naroon, solid mga kapaders. Hindi man nakita, nahuli natin mga kapaders. Pandaradagdag na naman ito, pambinta, may tayong pa. Muntik pa tayong matinik. Hanapan ko pa ang isda at baka mayroong kasamahan. Ah, ito, kulambutan. Nakaisa man tayo mga kapaders, kaya lang di kasi nung kalakihan. Mga isang kiluhan man, estimate ko. Panain ko na rin itong mga kapaders, dagdag pambinta. Gitik mga kapaders, sinalubong ko ng pana at malabas na sa butas. Maganda lang panain ng kulambutan pag nagigitik, namumuti lang mga kapaders. Kwartang linaw na ito. Salamat Lord, nakaisa man tayo. Sana mayroon pa. Hanap ulit tayo sa unahan na naman. Na ito, malaking sarmuliti mga kapaders. Hala, dugo. Ayos na ito. Sa mata ko pinatamaan uli mga kapaders. At para sigurado na hindi makakatakas. Isdang may balbas rin ito mga kapaders. Kauri ito ng timbungan. Hanap ulit tayo. Oy! Na ito mga kapaders. Nagulat pati ako kay Kadabis Rico. Biglang hinarap sa akin ng malaking pugita. Oh, naroon na, lumangoy na. Yun, sinungkit ko mga kapaders. Hindi ko na panain yan at baka ma-reject. Laki nito mga kapaders. Wow, kwartang linaw. Salamat Lord. Ah, naroon na. Hirit. Oy, makakatakas pa yata. Susundan ko na lang, oy, kung saan pupunta. Wag lang sumuot sa butas. Ayan mga kapaders, sige tinta. Ikasa ko ang pana. Ito. Takas. Pag sa'yo nakalapit, sigurado papanain ko ang galamay mo. Tinamaan mga kapaders, yung isang galamay. At baka makatakas pa, sumuot sa butas. Lalo na kaming nahirapan na ito pag ito nakasuot pa. Nakachamba si Kadabis Rico malaking pugita mga kapaders. Takot hawakan, palibasa malaki na. Estimate ko dito mga 4 na kiluhan. Susubra pa mga kapaders. Laki! Eto na mga kapaders, nagitik ko na rin. Yung salbatanan ni Kadabis Rico, hiniram ko. Hindi ko na nabidyohan bago gitikin. Takot humawak ng kamera kaya si Kadabis Rico. Hindi daw siya maalam mga kapaders. Ayos na yun mga kapaders. Bawi na ang gastos. May kikitain na kami.
Snapper, mga kapaders. Ayun, sigeng ikot. Hindi man natin nagitik, sigurado hindi man siya makakabunot dyan. Medyo malalim lang ito aming sinisidan ngayon. 14 di pa ito, mga kapaders. Kaya kunting ingat lang kami. Na ito, malaking timbungan. Naudog, mga kapaders. Para ding nagitik, nasentido. Nasaan kaya ang kasamahan pa na ito? Magandang sukat ito ng isda, mga kapaders. First class na isda. Tuwa bukas ang buyer na itong mamimili. Hanapan pa natin. Pagbigyan lamang tayo ng mga tatlong laot. Nakabunot. Ulitin ko. Nakapunit, mga kapaders. Hindi ka dyan makakatanggal. Makatatlong laot lamang kami bago lumakas. At para makaipon-ipon ng pambigas. Hanap ulit tayo. Uy, naro, mga kapaders. Salamat, Lord. Marami-rami itong pambigas pag ito naibenta. Kulambutan. Gitik, mga kapaders. Maganda ang pagkatago sa ilalim ng corals. Magandang nasuotan, mga kapaders. Sigurado na ito, walang takas at nagitik natin. Pati tinta, walang kabawas-bawas din, mga kapaders. Madadagdagan na naman ang laman ng bigas sa namin bukas. Medyo mahal na rin pati ang kilo ng bigas. 55 ang kilo. At na ito, lapu-lapu. Ayos na ito. Ay, nakabunot pa. Ulitin ko. Sigurado ka na dyan. Hindi ka dyan makakabunot. Salamat, Lord. Naka-grouper na naman tayo. Pandagdag. 150 ang kilo. Hanap ulit tayo dyan sa unahan. Pakita, surahan na ito, nakasuot. May tayong pa. Tinamaan sa pisngi. Medyo malaki na ito, mga kapader. Estimate ko, mga kalahating kilo na ito. Dito sa lugar namin, ang surahan pa nagkalahating kilo, mahaba ang presyo, mga kapaders. 80 ang kilo sa amin. Ganito kalaking surahan. Ayos na yun, ganun presyo. Hanap ulit tayo. Pakita. Ohoy! Kulambutan ulit, mga kapaders. Pangatlong pana natin. Pasiguruhin ko ito. At hindi makabunot. Gitik, mga kapaders. Ayos na ito, pandaradagdag. Nakachamba man, tatlong kulambutan sa unang dive. Oras nga pala ngayon, alas 9, mga kapaders. Baka makaisang dive pa tayo at samantalahin ang panahon habang malayo pa ang bagyo. Hanapan ko uli at baka mayroong kasamahan yung kulambutan. Dahan-dahan lang tayo ng langoy. Na ito, mga kapaders, itong sana masarap punutin. Kaya laang, malayo ang bangka, mga kapaders. Buktit kung tawag sa amin ay musi. Maraming tinik yan, mga kapaders. Masarap yung inihaw, saka yung atay na yan. Yan lang ang gusto ko dyan. At na ito, bibiya. Nakalabas ng siman ang pana ko. Idiin ko pa lalo para tumimo. Yolo!
Okay na ito, mga kapaders. Nakabawi ang sima ng paa natin. Hilahin ko na lang palabas. Huwag lang makabunot. Mas malaki ito, mga kapaders. Yan, sikip sa buta ay nakalabas din. Salamat, Lord. Malaking ihawin. Pang-ulam. Ihawin ko dito pag uwi na naman. At para makabawi sa pagod, sa lamig ng panahon. Hanap ulit tayo. At naroon sa unahan, lumalangoy. Traydorin ko. Nakabunot, mga kapaders. Nasa na kaya yun? Naroon, masama ang tama. Malikot pa. Tinamaan din. Ayan, mga kapaders. Hanggang dito muna aking video sa mga mana. Maahon muna kami at makain, mga kapaders. Abang-abang lang kayo sa pangalawang dive namin ni Kadawis Rico.